Hello mga kabusing. Nagna-night hunting kami ngayon. Kasama ko pa rin si Pamangkin. Yun, si Pamangkin. Andun sa unahan si Bayaw. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Dito lang sa ibang spot na naman. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si Pamangkin dito. Tingnan natin. Ah.
Dako eh. Dako yung mga.
Mag-T M size na siya dong.
Ha?
Murag T M na. Atong kuanon be, videohan.
Tip ng damo kape.
Ayun. Ayun mga kabusing, nasa malayo. Kunin lang natin. Kuha dong.
Eh. Wala. Napilaan niya.
Okay, tanaw ko na to dong. Dire dong. Tingnan natin kung ano na ba siya.
Ay, sus, gamay.
Ay, okay na. T M. Eh, gina pala. Ah. Ayun. Okay na yan. T M size na yan mga kabusing. Hello mga kabusing. May nakita tayong gagamba dito. Hindi nagbabahay mga kabusing, oh. Ayun. T M size mga kabusing. Pero naman.
Oo.
Hindi nagbabahay. Ayun, oh. Ayan. Parang kulang pa siya sa laki mga kabusing. Iwan lang muna natin. Hindi muna natin kunin. Diyan ka lang boy, hindi ka namin kunin. Okay, hanap pa tayo dito. Mga kabusing, may naspatan kami sa malayo. Tingnan natin sa malapit kung malaki na ba siya. Ay, malaki nga. Yun oh.
Wala ko sila. Ah, lindo te.
Haba pa ng galamay.
Lindo to kasway ko. Walop tayo.
Ang ganda.
Yelo.
Ganda dong. Oh, tagas kay kasway oh.
Yelo.
Ay, sa kuan na kay kuan.
Oo.
Tagas kay kasway gid.
Ah, dako gid. Dako gid nod.
Dito, dito lang siya mga kabusing. Ayan, kunin natin yan.
Tag-asa gwapo eh.
Picturean sa nato.
Gwapo kayo.
Oh. Ayun. Gandang gagamba, ang haba ng galamay mga kabusing oh. Ayun. Oops.
Eh. Tanaw nga, asa matagak no.
Eh. Ah, tulugon. Tulog ra.
Ayan. Okay. Hello mga kabusing. May nakita tayo dito sa ilalim ng puno. Ayun oh. Tingnan natin kung makita ba.
Huwag musoy.
Huh?
Huwag musoy.
Oh, sabi ba, Black Panther daw. Wala.
Ha?
Black Panther na nga eh. Parang Black Panther siya mga kabusing. Kunin lang natin. Mahirap dito.
Talaga ba?
Ayun. Mga hunter din yun mga kabusing. Yun oh. Nags, ano sila? Hunter din yun. Ito yung nakita natin mga kabusing. Okay. Hello mga kabusing. May nakita na naman si pamangkin. Yan. Ang laki ng bahay. Laki ng bahay niya mga kabusing.
Balay, balay.
Oh. Ayun. Laki ng bahay. Yan. Team size na siya mga kabusing.
Apa dia kena dulu?
Shout out nga pala kay uh, Julito Villarin at saka kay Anthony Villarin. Kapatid ko yan at saka pinsan ko yung isa mga kabusing. Andito na kami, naghahunt kami ng gagamba ngayon.
Huwag na ka dia.
Ayun, kunin natin. Okay.
Kuan.
Oops. Tumalon. Ayan. Hello mga kabusing. Pauwi na kami. Maganda sana yung panahon. Kaso lang naunahan kami sa spot namin. May nang hunt na doon. Pauwi lang kami mga kabusing. May nakuha na kami. Okay okay na to. Yun si Bayaw. Si Pamangkin. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment at yung bell natin mga kabusing. Huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin mga kabusing. Maraming salamat pala sa mga bagong subscriber natin. Okay. Hanggang dito na lang.